Ay, good morning. Ano, maaga tayo ngayon. Gusto tayong pakalat. Bibili tayo ng motor. Oh, kasadya din na pala eh. Pasama tayo tayo gagawa. Lamis, Gaya. Sakta lang. Nag-alam lamis ni Tawai.

Oh my god. Papong, aglugan ka man. Nahanga bumabata ko na. Ano? Eh, awa. Tibay mo tata si Gogo. Pwede sawaya data. Pero gumagana ko lahat ko. Hmm. Nung dati, ayaw ko kasi yung ano, hindi ko nakikita yung speed. Kasi... Ah. Ayaw ko hindi ko nakikita. Nagana pa yung speedometer niyan, no? Gumagana po 'to, Gumagana lahat. Oo, oh, gumagana po 'yan. <laughs> okay. Hey, lang. sa pa. Legendary na 'yan, eh. <laughs> <laughs> Legendary 155, kasi sabi nila TMX. Ito pa yung bato eh. Pero good stuff naman. Tak. Tapos ko na dito, Ano na 'yan, ito po ko na. Ah. ah oh. Gusto mo mag-kick? Bilis po siya. Ang tanda rin. Kung sanay yung... sanay okay, yun. na. na. Basta okay, yun. yung Oo. lang natin kung bayad tayo uh. Sir! Ay sir! Pabilang na lang ako sir! Sige po! Okay, okay sir. Salamat. Oh. Sir, salamat sir, sir. salamat din po. Yan. ano pa alam mo ulit sir? Edwin po. Edwin. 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 Thank you, thank you ulit, thank sir, sir Edwin. Sige po. Sige sir, una na kami ha. okay na sir. Maraming salamat ulit. Sige po. Thank you po. Bye-bye. Baka -bye. mo-upload ko ba yun. Salamat <laughs> nga eh.